Oh, hindi pa tapos.
Aray.
Oh.
Aray naman. Aray! Nanggigil na.
Oh, dalawa no. Oh. <laughs>
Kaya naman.
Bakit? Oh, hindi pa tapos ah.
Aray!
Hello, one heart. I'm gonna lose this time.
Ang sakit naman nun.
Ay, kahirap nga to.
<laughs>
Tapi na ko yung
Kaya mo naman eh.
Ang makikita. Uy, kadami nun!
Kapit mo. Huwag mong buhat, hindi mo mabubuhat yan.
Dito!
Diyan na sa baba, gagalit. Mamaya, kakain ka ng dede.
Okay.
Oh no, yun na yung Jollibee mo, yun na. Dede muna. O, asan yung bag natin? Wala naman. O, nasan ba? Naiwan sa bahay. O, sa kotse pala eh. Naiwan doon. Naiwan sa kotse. Asan yung bag natin? Naiwan sa kotse. Uh, uh, ate. Asan muna yung bag natin? Ah, asan yung bag? Hanapin mo, hanapin mo. Nasaan? Tanong mo kay mami.
Bakit wala katagal pa?
Bakit?
Katagal.
Bakit?
Saan daw yung bag? Naiwan sa kotse.
Naiwan sa kotse bag mo. Andoy dede sa ba? Ay, sa kotse. Sa kotse nga. Naiwan, tanong mo dun kay nanay.
Ito na.
Ano yun?
Oh, ako naman.
Tanong mo kung nasaan na yung pagkain.
Daya mo ha.
Tanong mo kung nasaan na yung food mo.
Nag-win ako eh.
Gugutom ka na ba?
Ako na. Ano ba, ano ba yan?
Hungry ka na? Hungry ka na nga. Hungry ka na nga.
Ayun, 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 ulitin mo rin. Daya mo naman eh.
Hungry ka na ba?
Whoop, whoop, whoa, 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 galing. Whoop.
Hungry ka na ba?
Uy, mawiwinner ako dito.
Hungry ka na.
Wag, mamamatay. Oh, daya mo naman.
O kaya hindi mo nakakainin yung, yung ano mo, yung pagkain mo.
Wala ka na ba yun?
Alala yung dede.
Wala.
Iwan sa kotse.
No. No. Better. Nagutom na.
Naiyak.
Ayan na, oh, malapit na. Ayan na, oh.
Na, na, naiyak yung bata. Masyado nagutom ng bata. <laughs> Dede daw, dede. Ang tagal naman kasi kumilos naman ng ano, no?
Drink, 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 drink.
Eh, ayan pa nga lang. Ayan na, oh, ayun na yung food mo.
Daddy,
Ayun na yung toy mo. Ayun na, oh.
Uy, dito oh. Oh, ang dami na oh. Senior naman.
Nagmamakaawa din bata.
Ano na? Hungry na ako, hungry na.
Hungry na ba si Dayday? As asa ba yung Dayday mo kasi?
Ay, ayun na yun, ayun na rin yung coffee ni Lolo, oh. Yari na.
Asa na ba yung Dayday mo kasi? Asan ba yung Dayday mo?
Naiwan sa car.
Naiwan pala sa car.
iwan din yung iPad ko.
Kuya, oh, flying na. Dami na akong green sa taas oh. Ay, yeah, bumangga.
Bilisan niyo po, ano. Gutom na kami. Ayun na. Ayun na, dali.
Oh, mag-add to cart na. Sige na.
Doon may mga cookies yata doon oh.
Ayan, nalaglag na. Hala ka.
Sige.
Sorry daw, ah, naglag. <laughs>
Oh, doon pa sa gawin doon, marami pa, oy.
Isa-isa lang ha. Isa-isa lang.
Oo, oh, may dilata pa. <laughs>
Sabi mo.
Sige, hayaan mo siya.
Sabi mo.
Oo.
Sabi.
Oh.
Anak, nahulog mo yan oh. Nahulog mo.
<laughs>
May two days pa, mix fruits.
Oy, isa-isa lang.
Ay, hindi yan anak.
Isa-isa lang. Ibalik mo na.
Ulam, Lolo, ulam. Lolo, ulam.
Uy, tama na yan.
Tama na yan.
<laughs> Ang dami na nun. Oh, sige na.
Dali, manap ka pa daw doon. Dito, uy.
Ayun, yun, dito, dito, dito. Ay, ala ka na mabibili. Ayun, si ate na lang. Bili ka na, Dayday.
Sige, pasok mo doon. Kuha ka na lang sa'yo.
Ah, hawakan ko muna, hawakan ko muna. Bili na ikaw. Bi oh, oh, ayun, oh, kumuha si ate ng tinapay.
Naunahan ka na ni ate.
Sige na, hawakan.
O, kuha ka sa'yo, kuha ka sa'yo, bilis.
Ulit.
Uy, namimili pa yo.
O, kuha ka na. Ano ba yung gusto mo?
<laughs> Yung pala sa dulo.
Surprise eh.
Ay, hindi nakita ni ate mo yan. Bakit ayaw?
Hindi. O, ilagay mo ron sa lalagyan.
O, dito, dito.
Babayaran. Hindi dyan.
Dito. Uy, dito. Andito si ate. Mga damit na yata dyan.
O, doon, doon, doon.
Dito, dito, doon. Doon, go, doon. Dito. Dito si ate.
Ayun, hindi ka na. Oh. Ano ba, bibilin pa?
Baka nandun si ate sa kabila. Wala na dito.
Oh.
Dito, Teddy, balik ka doon.
Asan na? Asan na? Asan na si ate? Oh. Ano kukuhanin mo dyan? Asan na yung dalawa? Asan na sila? Asan na? Asan na sila?
Wala na si ate, yan si mami.
My bike, my bike, I wanna ride my bike, my bike, my bike, I wanna ride my bike, my bike, my bike, I wanna ride my bike, my bike, my bike, I wanna ride my bike.
Tingin ka rito. Horsey, horsey, tingin ka rito. Oo.
It's sunny outside and I wanna ride my bike. Let's go for a ride, let's go for a ride.
Tingin ka rito, ah.
It's sunny outside and I wanna ride my bike. Let's go for a ride. Five, four, three, two, one. It's sunny outside and I wanna ride my bike. Let's go for a ride. Let's go for a ride. It's sunny outside and I wanna ride my bike. Let's go for a ride. Five, four, three, two, one. Let's go. My bike, my bike. I wanna ride my bike. My bike, my bike.
Parang,
I wanna ride my bike. My bike, my bike. I wanna ride my bike. My bike, my bike. I wanna ride my bike. It's sunny outside and I wanna ride my bike. Let's go for a Ride.
Ha?